Ito na guys, luto paluto na to. <laughs> Ayan, ang sarap. Yun, ito yung adobo. Chicken, ay talong adobo. Talong adobo. Ginisang ano, talong. Ayan. Pero maraming tubig. <laughs> Sarap. Yum, yum, yum. Ito guys, magluto tayo ng pritong talong. Ito. Meron akong used oil dito. <laughs> Ito muna kasi nagtitipid. Okay lang yung laman bituka din naman yan. Ayan. So, yung kalayo, yung apoy, okay na yan. Ayan. Dinami-damihan ko kasi yung talong kasi ano siya sa kuan. So, hintayin natin. Yan. Ano ko yung kalayo. Yung apoy. Nalagay ko na lahat. So, babaliktarin natin. Okay. <laughs> Okay. Babalik rin natin to. Sa isa. Ano ko na yan siya, guys. So, anuhin na natin. Lipat na natin siya sa dito. Ano ko na lang pala. Gawin ko na lang pala itong adobo. Mag-adobo na lang ako. Talong. Lagay natin tong kuan. Mag-gisa na tayo ng konti lang yung nilagay ko. Wala na kami stock. Okay lang yan. Ano naman yan. Taman. Lagay ko na yung ano, white onion. Konti na lang, wala na kaming ano eh. Ano, tipid-tipid ba? Okay na yan. Basta, ano naman yan. Tapos niyan, lagyan natin ng toyo. Ano siya? Okay na yan, okay na yan. Tapos, ano, tapos konting suka, konti lang. Okay na yan. Lagyan natin konting paminta. Okay, konti lang guys. Wala na. Hirap. Tapos, <gasps> nadamihan. Okay lang yan. Kaya naman natin na balance lang natin. Ano yun, parang magic sarap siya, pero ano siya, Vegeta. Tapos, tsaka natin lagyan ng water. Charan! <laughs> Nung kumulo na, siguro, hindi na lang, kulo na siya. Ayan. So, pwede natin lagay itong, yan natin kanina. Charan! This is adobo. <laughs> Sorry. That's all. Ito na guys. Luto paluto na to. <laughs> Ayan. Ang sarap. Yun. Ito yung adobo. Chicken, ay, talong adobo. Talong adobo.